Tropa, inabot tayo ng ulan dito sa Binondo. Patila muna tayo. Lapit tayo sa tulay dito. Ano pa ang lugar to? Ito. Yan yung Binondo Church eh. Ayan oh. Ulan na eh. Ito. Ito, San Fernando Bridge, Estero, de Binondo. Ito, pagbaba ng Paypay nga tayo, uwi, pero uwi na rin tayo. Daan muna tayo sa Binondo Church, mga tropa. Lamig.
Ano ah? Sundo ka kasi ah.
Eh, may may ano pa yata sa may seven eleven. Pero kung nang galing, may tulay. Ay, narinig-narinig mo, tropa. Ay, ay. Biyahe na tayo ulit, tropa. Salamat. Medyo parang hindi tayo abutan ng ulan. Like, share, subscribe.